Shoutout mga kaukay, mga tropa, mga idol. Update natin yung ukay dito sa Nunas, malapit sa Yamaha Motorbike Corporation. Ayan o. Dami pang pipilian mga tropa, bagsak presyo sila ngayon, July 20, 21, 24. Yan, katulad nito, hindi pa nakuha mo kaukay oh, Jordan 6 na mid-cut. Ayan, magkano yung presyo nito katropa? 2,200. Makuha mo lang ng 900 to. Wow, mga kaukay, mga tropa. Pangalawang bagsak nila. Update na natin. Tapos dito sa kabila, ganun din mga tropa, 650. Yan o, Skechers oh. Dati itong 1,2. Tapos makuha mo siya ng 650 mga kaukay, mga tropa oh. Ayan oh. Kayo na bahala mamili mga kaukay kung anong size nyo. Basta bagsak presyo sila ngayon. 650. Ito katulad nito, Skechers oh. Oh mga idol, mga tropa. 650 na lang. Yun, meron din silang sapatos dito na 250 mga kaukay, mga tropa oh. Pang trip nyo lang katropa, pangarabas nyo. Ayan oh. Dami masulit mga tropa, pang pipilian nyo lang oh. Tulad nito mga tropa oh. Dami pang sulit, halagang 250 lang mga tropa to. Saan pa kayo mga tropa oh, ayan oh. Dami pang pipilian, dami pang magaganda oh. Halagang 250 lang mga kaukay to. Tara, let's go. Ito yung mga idol, mga location no, papunta Cubao yan. Tapos dito lang may pangalan na United, doon Anson Supermarket. Tapos dito lang katropa, Motorbike Corporation. Dito rin bandang gitna lang tropa ukay. Tapos dito sa bandang kanan Yamaha, tapos dap-dap doon mga tropa oh. Tapos bandang gitna lang, kunting lakad ng mga tropa. Ayan, i-update natin yung ukay-ukay dito. Nakabagsak presyo sila ngayon. July 21 mga tropa. Ayan oh, 650 na tropa to. Dati siyang 680. Tapos mga pangalawang bagsak na to katropa, katulad nito. Oh. Daming pasulit. Oh, magkano yung presyo yan? 1,2 tapos 650 na mga kaukay mga tropa. Dami pang pipilian no. Kaso medyo mga maliit lang katropa to. Mga bata. Pero dami pang sulit katulad dito katropa oh. Magkano na 980, 650 na lang yan katropa oh. Dito tayo sa mga garments na lang, mga trip nyo mga blouse dito, 50 na lang katropa to oh. Wow, ayan, pantalon, pants, 140 na lang. Makuha mo na ng 100 to oh. Dami pang pipilian mga kaukay, mga katropa. Dito naman tayo sa men's polo shirt, 60 na mga tropa. Tapos ang bag, 300. Ayan oh. Ay mga bag katropa, baka trip nyo mga bag dito, 300 na lang yan.
Yan, stable mga damit oh. Halagang 16 na mga kaukay mga katropa. Pati garments, bagsak presyo na lang sila. Tulad nito. Wow, 50 na katropa oh. Baka trip nyo katropa to, 50, matawaran pa ng 20 pesos to, magiging 30 na to. Wow. Ito, 50. Shirt. Tapos short, 70. Wow. Ano? Dami pang pipilian, no? Katulad nito katropa, jacket, 140. Wow. Ano, punta lang kayo dito sa Anonas, malapit sa Yamaha Motors Bike Corporation, mga kaukay. Yan, mga bag, oh. Baka trip yung mga bag na, mga mahilig sa travel, ano dyan, oh. Dito tayo sa bandang dulo. Ayan. Yan, 16 na mga katropa, oh. Dito tayo sa mga sapatos. Wow, 650 na mga idol, mga kaukay. Mga alagang 1-2 tapos 650 lang. Dito naman tayo sa mga sulit ng sapatos, oh. Wow, 900 na lang. Grabe mga idol, mga tropa, oh. Dami pang pipilian, oh. Ano pa hinihintay nyo? Tara mga katropa, let's go. Fix tayo dito. Tapos 650. Dati siyang 1213. Ayan, oh, dami pang pipilian, oh. Tapos bandang dito sa gilid. Ayan, oh, 50 to 50 na lang, oh. Wow, mga katropa, makaukay, oh. Ano pa hinihintay nyo? 250 lang, matawaran mo pa ng 200 to katropa. Ito katropa, di pa nakuha yung Jordan 6 dito. Yung magkano halaga nito katropa sa market? Mga 5,000 siguro. Ayan, oh. Tapos ang ganda pa ng ilalim, oh. Magkano yung presyo niya nito katropa? 2,200. Tapos makuha mo na siya ng 900. Wow, mga kaukay, mga tropa. Size nito, size 10 mga kaukay, oh. Mahilig yan sa basketball. Jordan 6 na mid-cut na retro. Kaya tropa, ang mahal pa to sa market. Siguro mga 3,000 pa to. Ngayon makuha mo ng 900. Wow, presyo, ayan ang presyo natin, 2,200 oh. Tapos 900 na lang. Wow, Jordan. Ito okay katropa, tingnan natin yung Vans nito. Ang ganda nitong Vans nito. Solid pa to ah. Tingnan natin size. Yung katropa, 7.0 ang size nito. Wow, ganda pa na ilalim oh. Ayan ang presyo natin, 1.6. Tapos makuha mo na ng 900. Wow, ang ganda nito katropa. Oh. Kunting linis lang to, kunting laba lang to. Ibabad nyo sa Zonrox na Corsip. Oh, ang ganda pa ilalim oh. Yan presyo, 1.6. Makuha mo ng 900. Wow, kaso medyo maliit lang mga kaukay katropa to. Size 7. Ayan oh. Ganda nito, solid pa to oh.
Ganda pa ng ilalim to kaukay. Vans na kulay puti. Ito katropa, tingnan natin yung Nike nitong triple white oh. Tingnan natin yung size, baka trip nyo katropa. Yun lang mga tropa. Size 7, medyo maliit na katropa. Nandun pa yung insole oh. Magkano yung presyo nito? 1.6. Tapos makuha mo na ng 900. Kaya mga tropa, oh, ganda pa tong Nike na triple white oh. Solid pa to, gwapo pa itong mga kaukay oh. 900 na to. Tapos dati siyang 1.6, makuha mo ng 900. Wow, mga tropa, kaso na medyo maliit mga kaukay. Size 7. Yan oh, ganda ba tropa to? Ito kaukay katropa, hindi pa nakuha yung Nike Air na to. Ganda pa ilalim oh, presyo natin 1.8. Tapos makuha mo ng 900. Tapos siyempre may tawad pa yan, makuha mo ng 800 pa ito mga kaukay katropa. Ito Nike Air oh. Ganda pa ilalim, 900 na katropa, dati siyang 1.8. Yan oh, tingnan natin yung size mga tropa mga kaukay, baka size, trip ng size nito. Ayan oh. 8.5 mga kaukay katropa ang size nito. Ganda pa yung ilalim oh. Wala masyadong issue kaukay oh. Ito na Reebok to, walang pumapansin oh. Wala pang sintas mga kaukay mga tropa. Walang pumapansin nitong Reebok na to oh. Hindi nila solid to. Magkano yung presyo nito? 1.4. Tapos makuha mo ng 900 lang to. Magkano din sa market mga kaukay katropa to. Mahal dito sa market. Dito, ukay-ukay, 1.4. Tapos makuha mo ng 900. Wow mga kaukay oh. Reebok dyan. Tingnan natin yung size nito. Ayan oh. Size 9 mga kaukay mga tropa. Baka naghanap ng size 9 na Reebok oh. Ganitong style. Wow mga tropa, walang sintas. Wow. Ito mga idol, tingnan natin yung ano to, Converse All-Star oh. Hindi pa nakuha oh. Ganda pa to oh. Ganda pa ilalim. Magkano yung presyo niyan? 1.4. Tapos makuha mo ng 900. Wow mga tropa. Yan oh. Converse na All-Star na Chuck Taylor. Oh. Tingnan natin yung size. Anong size nito mga tropa? Ayan oh, size 9. Ayan oh. Gwapo pa to na ano katropa. Converse na All-Star Chuck Taylor oh. Size 9. Dati siyang 1.4. Makuha mo ng 900. Wow mga tropa. Siyempre pagpunta nyo dito mga tropa, may tawad ba to? Makuha mo ng 900, 800 na lang to. Ito pa mga kaukay oh, Converse na pang babae, hindi pa nakuha. Ang ganda nito ng color nito, oh. Pang babae talaga siya. Ayan oh, ang size natin, size 8. Tapos yung presyo nito, 1.4.
1,400 tapos makuha mo ng 900 to mga kaukay, mga tropa oh. Baka trip nyo to katropa. Naghahanap yung girlfriend nyo na Converse na ganitong style oh. Wow. Tapos size 8, presyong 1,400, makuha mo ng 900 na lang katropa to. Wow. Size 8 Converse na pambabae dyan oh. Size 8, presyong 900 lang katropa, dati siyang 1,400. Yun oh, 650 lang mga katropa makaukay dyan oh. Yan oh. Ay, unang niyang bagsak, 680, pangalawang bagsak niya, 650. Ito mga tropa, dati siyang 1,200, 650 lang tro. Kaso medyo maliit lang tropa. Ang ganda nitong Nike nito oh. Kaso medyo maliliit lang mga tropa. Yung size nito, mga size 6, ayun oh, 1,2. Tapos makuha mo ng 650. Pero may tawad pa katropa. Ito katulad nito katropa. Ang ganda pa mga sapatos dito, pang karabas lang. Hanap tayo. Ito katulad nito, oh. Nike na pang running dyan oh. Kaso maliit lang mga kaukay mga sapatos na iwan dito. Oh. Nike Zoom. Presyong 1,2. Ito mga idol, mga tropa, kaukay oh. Swiss. Presyong 1,2. Tapos makuha mo ng 650 mga kaukay ito. Tingnan natin yung size, mga trip nyo katropa, oh, yun. Size 6. Yun lang, maliit lang. May issue lang katropa yung ano ito. May punit na mga kaukay nito. K-Swiss na to. Oh. Pero pag nalaban mo to katropa, ang gwapo nito. Ayan oh. K-Swiss. Presyong 1,2. Tapos makuha mo ng 650. Siyempre, ano pa to, may tawad pa to mga kaukay. Makuha mo ng 600 lang to. Kaso medyo maliit. Size 6. May issue lang mga gilid nito. Ito katropa, tingnan natin yung Adidas nito kung sulit to. Ganda pa yung ilalim nito. Oh. Presyong 1,300. Tapos makuha mo ng 650 katropa to. Siyempre, pag tawad nyo dito, makuha mo ng 600 to katropa. Ayan oh. Size natin yun is size 9 mga kaukay oh. Ang ganda nito, pang baseball na Adidas oh. Presyong 1,300. Tapos makuha mo ng 650 to mga kaukay, mga tropa oh.
Ayan, naghanap ng Adidas pang baseball o pang running dyan oh. Ano, 1.3, presyong 650 na mga kaukay mga tropa oh. Ganda nito, nga, solid pa to ah. Kaya katropa, dito naman tayo sa mga pangporma ng sapatos oh. Ayan, katulad nito katropa. Ayan, ganda nito katropa oh, pangporma oh. Presyong 1.6, ito katropa, solid to. Presyong 1.2, tapos makuha mo ng 650 lang mga katropa oh. Maghahanap ng pangporma dyan, kulay white oh. Wow, ganda nito katropa. Ano, katulad nito. Yan, camel. Ganda pa yung ilalim oh. 1.2, tapos makuha mo ng 650. Ayan mga tropa, balat. Ganda nito, balat na balat oh. Pati ilalim, solid pa oh, camel. Na pangporma oh. Wow, katropa, makuha mo ng 650 to. Ito katropa, ang cute ng Vans ito, maliit lang oh. Ang ganda pa ilalim nito oh. Presyong 1.2, tapos makuha mo pa ng 650 to katropa. Bagsak presyo. Siguro ang size nito. Ito yung partner natin <laughs> makuha yung partner nito katropa yan oh. Ang ganda na yung cute nitong Vans na to. Vans yan. Ano yung tawag dito? Vans. Ayan oh. 1.2. 1.2 ba? Ayan, ganda pa na ilalim nito katropa.